Ito guys, ano, nagbabad ako ng labahin kasi maglalaba tayo. Ito guys, binabad ko muna. And then, ano ba tayo, mag, mag, ano tayo, maggagamas tayo sa labas, sa garden. Ayan, samahan niyo po ako. Ito guys, naggamas ako kahapon. Ayan, kahapon ng hapon po ako naggamas. Ayan, ayan po yung nagamasan ko. Ito yung ididiretso ko ngayon, tatapusin ko guys. Ayan. So ayan guys, start tayo. Hirap guys, hindi makayuko. Laki ng tiyan. Ayan guys, mabuti maganda ang init ngayon guys. Hindi umuulan. Ayan. Kaya sitaw na tanim natin, baka maganda. Kasi dati kasi ang tanim dito, kamuting bagin. Ayan. Ayan guys, konti na lang. Konti na lang guys. Matatapos na tayo. So ayan guys, konti na lang. Yeah. So ayan guys, konti na lang. Ito na lang guys.
So ayan guys, tapos na siya. Ayan. Tataniman po natin ng ano to, sitaw. Ayan. Guys, dyan, ilalim ng kalamansi, puno ng kalamansi, so hindi maganda dyan. Ayan, bansot. Yung doon, susunod natin na linisan yun. Ito kasi guys, yung mga damo na yan, yan, na-sprayhan ng ano yan, ng grass zero, kaya yan. Hinihintay ko lang silang matuyo. Ayan. So guys, ang sunod, maglaba naman tayo. Laba tayo. So tara guys, maglaba. So yun guys, laba tayo. Kuskus piga lang po tayo guys. Saka ito, pawis lang po ito. Yun lang po, kuskus piga. <laughs> Ito, punta ng unan. Bago po kasi ito eh. Nakabinabad na to. Yan guys, bumba naman tayo. Ito, banlaw, banlaw. Yan guys, pangal, ah, unang banlaw. Ito guys, unang banlaw. Kailangan po natin kasi dito, tatlong banlaw. Sa tatlong banlaw, okay na siya. Kasi pagka apat na banlaw, wala na yung amoy. Saka pawis lang po ito eh. Yan po ang unang banlaw niya. Mas mabilis pong banlaw eh, kaysa sa ano, kuskus piga. Naglalaba po ako every every week po ang laba ko. So guys, ano, pangalawang banlaw to guys. Pangalawang banlaw.
Pangalawang banlaw. Ayan guys. Last na banlaw. Pangatlo. Pangatlong banlaw. Mas madali pa magbanlaw kaysa magtupi. So ayan guys, tapos na maglaba. Tapos na magkusot. Yeah! Ayan siya guys. Handa natin yung sampayan guys. So ayan guys, ano tayo? Sampay. Sampay tayo. Ayan guys, last na to. Ito guys, last na. twenty piraso rin yung nilabhan ko guys. So ayan guys, tapos na. Ayan na siya guys, tapos na oh. So ayan guys, may natira kagabi. Bahaw, ipainit natin. Ayan. Painit natin guys.
Ayan guys, gulay. Puro talbos po yan. Alukon, saluyot, ampalaya. Ayan po. Ano yun guys, tira din kagabi. Pipainit ko lang din. So yan guys, pinainit na natin. Ang oras ngayon natin guys, alas otso trenta y uno. Ayan. Pinsa na po kayo, nakahubad ako kasi tapos ko lang maglaba. Ayan po yung aking nilaban. Ayan, may pangalawang araw po ngayon uminit. So magandang panimula ng pag-init ngayon. Ayan guys. So ayan guys, hanggang dito na lang yung aking vlog. So sana po ay suportahan yung aking mga videos. Ayan. Like, share, and subscribe po. Ayan. So God bless po sa inyo lahat and bye-bye. I love you all. Mwah.